Yung nag-trending na video about dun sa pastora dito, hindi ko na masyadong lah- bin, bin, pinanood everything yung video, pero uh, nag-focus ako dun sa mga comments din. Nakakasad na dahil dun parang ang daming nagsabi na kaya hindi sila pupunta sa church kasi mga ganyan, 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 nawalan sila ng gana. Nakakasad na mabasa yung mga ganyan, lalong nawalan yung mga ibang tao ng ng gana pumunta ng church kasi feeling nila lahat ganun. Parang lahat gener lahat, nilahat na talaga guys. Hindi naman ganun guys. Ako, hindi ako magpapakahuli, magpapaka-perfect guys. Pero dahil po sa nangyari sa amin, nakita niyo naman kung paano nag-work si God sa buhay namin. Uh, iba po talaga kapag, alam niyo yun, um, pag Sundays nakakalabas kayo at nakakapunta kayo ng church, pili, ano eh, um, uh, marami rin tayong napuntahang mga churches, Dad, no? Marami rin kaming na-try, marami kaming na-meet, ganyan. Pero nung, hindi ako bayad dito guys ha, <laughs> or what ha, pero nung napunta talaga kami sa Victory, grabe, iba eh, nag-iba. Hindi man ganun ka-deeper yung relationship namin uh, than before na nag-a-attend-attend lang kami. Pero, syempre, mas iba ngayon kasi talagang na-witness namin yung miracles ni God, lahat, grace, everything. Pero, masasabi ko na na-save din talaga kami ng preaching ng Victory. Alam niyo kung bakit? Kasi, uh, mas gusto namin yung direct to the point na, ano, na preaching. And, meron kasing mga nagpipreach na iba-iba kasi silang style, pero talagang gusto namin yung natatouch kami, yung kapag uh, talagang yung pastor nagsasabi ng real talk. Pero syempre, meron silang ano, meron silang backup ng about sa Bible. Yun lang talaga. Pero sana yung mga nag-discourage guys, itry nyo na mag ano, mag-attend ng mga ng church. Ayan, and nakakatuwa kasi yung Victory rin, hindi nila, hindi sila nagpo-push or hindi nila kayo pinipilit mag-invite ng mga tao sa ibang churches. Ganun naman eh, sabi nga nila eh, kapag yung tao save na or nasa isang, isang church na, wag nyo nang i-push ng isama sa inyo kasi save na yan. Nang isama nyo yung mga hindi pa. Hindi nila pinupush din kayo na mang, mangkuha. Ano tawag tawag doon?
Manguha.
Ha?
Mangu, manguha.
Manguha ng mga tao <laughs> para lumipat. Hindi sila ganon. Which is, nagustuhan namin. Tsaka nakita mo yung mga tinutulong mo talaga or yung mga tithes nyo talaga guys is nag-grow. Kasi makikita nyo international yung Every Nation. Grabe, wala akong masabi na parang kung may tutulo, kung may sobra-sobra ka talaga, ang talagang sulit yung nakikita mo yung kung saan napupunta yung money mo kasi nag-grow sila, marami sila natutulungan. At kami rin talaga natulungan nila during Nung time na, alam mo yun, na nasa, nasa hospital kami, hindi namin ina-expect guys. Kasi hindi naman din kami regular din doon na, I mean, especially sa Las Piñas, minsan sa B G C kami, pero ngayon nakita kasi namin yung support din nila. Grabe! So sabi ko kung talagang ako, pag talagang yung ibabalik lahat ni God, everything, hindi ako manghihinayang talaga na pag-help dun sa church namin. Kasi nakita mo talaga nag-grow, marami sila natutulungan. And ayun nga guys, tawag dito na iba pa rin yung talagang, diba sabi ng iba na um, uh, ayaw nilang magsimba kasi parang feeling nila, ano, basta marami silang mga nanggugulo sa isip nila or nag, nagsa-stop uh, sa kanila na hindi mag-church. Ako guys, personally, experience namin, iba talaga yung, yung um, uma-attend ka rin sa church, may nakikilala ka na mga pwedeng mag-support sa'yo, ganyan. Hindi lang siya, ano eh, iba talaga, iba yung family yung treat nila sa inyo. At ano eh, um, iba pa rin yung weekly na nafe-feed yung soul mo, na parang nakakarinig ka ng word talaga na yung mga nasa tamang tao na full of wisdom din talaga. At makikita mo rin talaga sa isang pastor kapag uh, ang pinanguhugutan niyang mga preaching niya is sa experience niya talaga. Diba, Daddy, no?
Mm.
Kaya na-amaze kami kasi in fairness naman sa lahat ng pastor sa Victory na nakita namin, talagang ano eh, parang magigising ka <laughs> talaga sa katotohanan. Na ay shucks, nagkamali nga ako. Ay shucks, baka ganun pala. Parang ganun. Kaya iba. Tsaka lalo ngayon iba talaga. Kasi ayaw namin yung parang nagbabasa na lang lagi na parang sana pinabasa mo na lang sa amin yung Bible verse. Tapos parang pwede mo pang ma-expound, pwede mo pa siyang ma-explain eh. Parang may ganun ka pa. Kaya yun, sobrang happy naman kami. Kasi talagang kahit sino namang pastor doon is nababless ka talaga sa preaching kasi nga uh, magagaling din naman talaga sila mag-explain. Talagang, talagang tatatak talaga yung pag-uusapan nyo or ma, pag may nangyari sa week nyo, mausap, papag-usapan nyo, ay tama nga no, na ganito, ganyan. So yun. So sana sa mga na-discourage or nawala ng gana, hindi naman po lahat yun. Huwag nating i-generalize everything na, well, hindi naman masisi yung mga tao, pero sa amin kasi, sa experience talaga namin, iba talaga na nakakalabas din tayo. Dati, alam nyo ba, ano kami, sobrang simba-simba lang kami, hindi kami nakikipag masyadong usap, parang pupunta kami sa simbahan, tas labas na, ay, parang iwas kami sa mga ganyan na, ayaw kasi, dami ko na rin kasi na-experience guys sa life na um, masabi mong na-betray ka, parang ayaw mo nang mag-trust ng basta-basta. Yung pagkakausa-, yung kakausapin mo, yung pagkakatiwalaan mo, gusto mo ngayon yung same ng maturity mo. Hindi naman tayo nag-feeling guys, pero I mean, same faith kayo, same na may, may, may asawa, may anak, ganyan guys. Um, dati talagang iwas na iwas kami until mangyari nga to na parang ngayon parang mas na-feel namin na gusto namin, um, ma-feel na, um, maging deeper pa yung relationship namin kay God. Kaya kami ngayon, ayan, pag in-invite kami, sumasama na kami sa mga, ah, churchmates namin or sa mga pastor, mga ganyan. Kasi dati talaga, as in, ano lang kami, ay mga attendees lang kami. <laughs> Pero ngayon, andun yung parang feeling na gusto mo rin mag-serve kay God, na bumawi ka, na gamitin mo yung talent mo, yung skills mo to, to share His goodness, uh, i-share yung miracles na ginawa nyo. Yung parang gusto mong na lang na, or gusto mo lumabas sa comfort zone mo na, na dating parang gusto mong matry ng something new rin, na gusto mong maging happy si, happy si God sa, sa gagawin mo. Kasi grabe yung ginawa niya sa buhay mo. So ngayon, alam niyo, gusto mo rin gumawa ng something good, something new, para rin for, para ma-spread yung word ni God, or kung para, para ma-spread din na ma-, malaman nyo yung totoo na may Jesus talaga or may, may God talaga. Yung ganon guys. Mas iba, mas iba yung feeling ko ngayon. So ngayon, kaya sabi namin kapag may mag-i-invite sa amin, ano na kami, go na kami. Hindi yung katulad dati na iwas na iwas kami. <laughs> Ganyan. Kasi, ayun, y-, ah, ah, yung may purpose talaga guys, may purpose. Kung masasabi mo talaga iba. Pero guys, again ha, hindi ko to sinasabi na porket malapit kami kay God is magpapaka-perfect holy na kami. For sure, magkakamali at magkakamali pa rin tayo. Marami dyan kasi dyan tayo natututo sa buhay. Hindi naman porket na, alam mo yun, gusto mo nang mapalapit kay God is perfect na ng life mo, perfect ka nang papaka-holy or perfect. Hindi guys eh. Magkakamali, magkakamali pa rin tayo for sure kasi habang buhay tayo, it's a learning process at dyan tayo matututo sa mga pagkakamali natin. At maganda dyan is, yan, matuto tayo. Di ba? Yun lang naman yun eh. Hindi naman sinabi ni God kapag nasa akin ka na or bumalik ka sa akin is magiging holy perfect ka na. Hindi ganun guys. I know may masasabi pa rin ako or baka tingin nyo iba yung pagka-deliver ko or what. Matatanggap ko naman yun guys kasi tao lang din naman tayo. Pero syempre importante dun, marunong tayong i-accept yung mali natin. Pero grabe guys, ang sarap din makarinig or maka, maka, ah, makakausap ng mga taong grabe yung miracles na ginawa ni God. Kanina sobrang touch na touch ako sa nakausap namin kanina na grabe yung buhay niya tapos biglang nagbago. Tapos imbis na makukulong siya for six years, imagine niyo hindi na siya nakulong, mag-a-attend lang siya ng every Tuesday ng two for two years tapos okay na. Imagine that! Ganun, ganun talaga kaya wala, na, na, tumatak talaga sa akin yung story, iba yung kanina yung naka, na-meet natin. So yun guys, don't lose hope. Every day is a blessing. Every gising is a blessing nga talaga. At may chance tayong magbago. Promise guys. As in. So guys, yun lang. Kung may question kayo, feel free to comment or kung gusto niyo yung topic, mag-comment lang kayo guys.